Siya si Gab Becera, nagmula sa Negros Occidental. Layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan.
Ah, kasi ikaw, pupunta kami ngayon, no, sa isang uh, subdivision para tumingin ng uh, lote. Ayan, meron po kasi uh, inaalok sa amin na isang ahente na hulugan po na lupa. Kasi uh, sa pagkakaalam nyo, eh, kami wala pang uh, lupa, no? Meron man nasa bundok, doon kila Mother Lerma. So, nagpapabahay tayo, pero tayo mismo ay walang uh, <laughs> sariling bahay. Kaya isa din ito, no, sa mga pangarap natin na uh, gustong matupad, magkaroon ng sariling bahay para sa pamilya natin. Ayan, so andun na raw yung ahente, pupuntahan na lang namin. So update ko kayo doon kung andun na kami. Kasama ko pala si Dasay, the Explorer.
Diaper.
Ayan, wow! Nagdidede. Ayan, Dede is life pag si Dasay ang kasama. <laughs> Medyo makulimlim dito sa Negros, no? Ayan.
Maulan ng hapon.
Mukhang uulan dito mamaya. Ayan, dyan ba sa inyo? Mag-ingat po tayong lahat, no? Mga kababayan po nating uh, viewers, subscribers, lalong-lalo na sa mga taga-Israel, no? Mga O F W dyan, mag-ingat po kayo. So, saan ba yung entrance? Ito. So, andito na kami mga kasikap, no? Sa, uh, sa isang subdivision. Meron bang ano? Gwardiya? Wala. Wala, no?
I-chat ko muna yung ano. Saan na ba yun? Andito na kanina eh.
Chat mo. Chat mo yung ahente mo.
Ayan ata siya.
Ayan.
Uh, ewan ko kung siya yan.
May kotse ba siya?
Oo, nakakotse siya. Ayan mo kung siya yan.
Ayan, so kukontakin lang namin yung ahente mga kasikap, no? Para matingnan yung lote na pinapangarap namin. Oo. Malawak daw itong subdivision na to. Hanggang doon. So, tabayanan nyo mamaya. So, ito na pala mga kasikap yung ahente natin na kotse. So, susundan lang natin siya, no? Ayan. So, dito yung mga kabahayan. Ayan.
Dami ko palang bakante dito.
At uh, ito may mga bakanteng lote, oh.
Pwede ka pala muna, kawayan lang muna bahay natin. <laughs>
Ayan.
Ayan o, tingnan mo yung ginawa ng iba. Hmm, tingnan mo yung ginawa ng iba.
Kanya-kanya sigurong Tayo dito, design, no?
Design. And this one.
Kumbaga, eh, lote lang ang inaano nila, benta. Ayan, malawak pala ito.
Puro palang bakante.
Malawak, oh. Oo. Ayan. Mga bakanting lote, marami.
Kawayan mo na bahay natin.
Ito, malaking bahay. Parang bahay ni Tita Mila, laki. Wow! Ayan, dito. Dito tayo, no, sa uh, isang subdivision, mga kasikap, para tingnan nga yung uh, lote na uh, inaalok ni ma'am sa atin. Ayan, ano pangalan mo, ma'am?
Joy Sante.
Ayan, si Ma'am Joy.
Mhm.
Ayan, so dito, dito siya, ma'am, dito.
Oh, ito sir yung ano, phase two.
Phase two ito.
Oo.
Ito yung may maraming bakante dito.
Oo.
Itong uh, area na to.
Kaya lang, ah, nasa ano, one thirty-three square meter tsaka one fourteen.
one fourteen.
Oo.
So sa
Tapos, ah, marami dito yung ano, available, seventy-two square meter.
seventy-two.
Oo.
Oh.
one thirty-three,
Mm.
Ah, wala itong one twenty?
one thirty-three at saka one fourteen.
Mm.
Ah, one twenty.
Ah, meron kang ano dyan?
Mm. Ito sir, oh.
Mapa dyan?
Ito yung mapa. Ito yung may mga, ay, ma'am.
So, dire ka.
<laughs> Ito yung may mga, ay, ito yung circle, ito yung available.
Mm. Mm. So saan yung phase two?
O, ito yung, ito yung one thirty-three.
Mm.
Tapos, ito yung one fourteen.
So itong area na to, saan tong mapa na to?
Mm.
Saan tayo ngayon?
Dito tayo sa, sa no. Kasi nasa ano tayo eh.
Malaki pala ito, no?
Nasa block two.
Block two.
Oo.
Ito yung block two na to.
Oo.
Block two pala ito. Maraming bakante, oh, pero ano, uh, sabi ni ma'am seventy-five uh, square, so, ay seventy-two square meters.
Ito yung ano, maraming bakante, yung seventy-two.
Eh, sige, mag
Mm. So pwede na 'yun, medyo malaki na rin naman 'yun. Konti ba, ma'am? Uh, one hundred.
one
Wala na, wala na
Wala na.
fourteen, one fourteen.
available na one hundred.
Naubos na lahat.
Oo.
Nabili na.
Kasi reopen lang to, sir.
Ah, reopen lang.
Reopen ulit. Oo.
Okay pala. Ah.
Hindi na lang ang, di, one forty.
One.
Di na ayon ang one fourteen, ma'am. Lain man tong computation na ginhatag mo sa ma'am, ma'am.
Oo, lain ko sa ma'am. Sa one hundred to siya.
twenty.
Wala na, sold out na one hundred.
Ah, nas, nasa one twenty?
Ang
Pila pila siya, ma'am, yung ano, yung ah uh,
eight hundred thirty-seven thousand nine hundred.
eight hundred thirty-seven thousand. Pila ka square meter na siya?
Uh, one thirty-three.
one hundred thirty-three square meter, nasa eight hundred thousand.
Mm.
Yun yung bakante. Tapos yung isa,
Mm. Ito yung one hundred fourteen.
yung one hundred fourteen, seven hundred forty-one.
seven hundred forty-one thousand. Mm.
So saan saan nakalocate yung one hundred fourteen? Dito lang din yan.
Oo, dito lang yan, sir. Ito kasi yung mapa, oh.
Mm. Pwede. Ah, corner lot yun, yung one hundred fourteen.
So, one thirty. Oo, corner lot. Yung ito, sir, oh.
Ayun, oh, yan, pwede yan.
one hundred fourteen at saka one hundred thirty-three.
one hundred thirty-three. Saan kaya yan?
Oo.
Dito siguro, no? <laughs> Wala dito yung ano, yung oo.
Wala kasi yung ano dito. Yung church na one.
So pwedeng dito kasi corner to eh.
Hmm. Kasi corner.
Mm-mm.
Wala kasi dito.
Pwedeng dito or uh, doon sa ibang uh, ano.
Basta dito do yung ano, phase two.
Mm-mm.
Kasi doon sa harap, phase one.
Phase two. Dito naka ano. Ah, phase one yun doon.
Oo, yung sa front banda, sir.
Mm-mm. Ayan, so pwede siguro yan yung one fourteen.
Hmm.
Mm-mm. Ayan. So ano yan ma'am? Anong sistema niyan? Ah, yung equity niyan, huhulugan siya ng within one year.
Oo, within one year, sir.
Pwede ring ano, kung may pera, pwede ring i-cash bayaran.
Pwede rin. Pwede rin i-cash mo. May ten percent discount kung i-cash mo yung total, ano, T C P.
Kung i-cash. Tapos pwede na kami mag ano, mag-start.
Pwede, oo. Pwede na.
Pwede na. Ayan, so pwede pala i-cash kung may pera. <laughs> Pwede ring uh, hulugan. Within one year yung equity, no? So sa magkano, ilang percent yung equity, ma'am? Nasa twenty, ten, mga ganun, mga twenty percent.
Nasa twenty, sir. twenty percent ang, ano, available amount.
Ah. Mm. So twenty percent daw equity.
Pwede,
So pwede na rin. So nasa magkano siguro ang monthly niyan? Nasa ten thousand up siguro, no?
eh, ano. An, an, saan sa'yo yun, yung one hundred Yung one hundred fourteen?
Ah, yung one fourteen o yung one thirteen.
Sige. Try ko, sir, ano.
Ayan oh, maganda dito, maliwalas oh, mga sikap, kung makita nyo oh.
Oo, di ba?
Ayan, kung makita nyo, may mga kabahayan na dyan. Lalaki bahay oh.
Tsaka kanya-kanya design.
Mukhang mayayaman nakatira dito, mama.
Mayaman ka din, sir.
Ikaw, ikaw yata ang ano dito. Ikaw yata yung developer dito.
Hindi siya care home. Hindi ah.
<laughs>
Anong yung developer nito, sir, na ano mo yung, narinig mo na yung Town and Country?
Oo, narinig ko na yan.
Yan.
Town and Country.
Oo.
Parang nasa sa Luzon mayroong ganun din.
Oo. Taga Manila ka, sir?
Ah, sila pala. Ah, sa Bicol ako dati.
Ah, sa Bicol ka.
Mm.
Sa Manila, sa Santa Teresa.
Matagal.
Tapos ikaw, ma'am, taga dito?
Hmm, Manapla siya.
Manapla. Ilang years ka na dito, sir, sa ano,
Sa,
Hindi, taga Negros din yan.
Negros?
dito, taga Negros din ako kaso lumaki ako ng ano, ng uh, Manila.
Mm.
Tapos nakapag-abroad, tapos bumalik ulit ng Pilipinas.
Mm. Kailan ka lang umuwi?
Nung ano, twenty twenty-two ba yun? Oh, twenty twenty-two, oh.
twenty twenty what?
Ah, twenty twenty-one, tagal na rin. Tapos tagal na na ako, nag, uh, vlog, nag-vlog na ako dito, nag-charity.
Mm. Ano ba yung contact number yung ano?
Mm.
Ma'am Joy Santi, isang Leuterio Realty.
Si Mama, ano pangalan mo ulit, ma'am? Si Ma'am Joyce, ayan. Ayan, isang uh, ahente po ng uh, lupa, no, dito at bahay din, no.
Oo.
Marami ka siguro ang ano, ma'am.
Oo, condo.
Mm. Yan, ano bang contact number mo? Baka maraming ano, marami akong followers, baka mapanood nila ito, mga taga Negros. Ayan, sa mga gustong kumuha ng bahay, maraming hawak yata si ma'am. Anong ano ma'am? Anong mga hawak mo dito na subdivision? Marami?
Ah, marami sa Bacolod, sa ah, mayroong condominium, oo.
Bacolod, no? Silay, meron din.
Sila Bacolod, tapos may ano, hawak namin yung Mega World.
Mm. Mm. Mega World hawak nyo rin.
Oo, yung Nara, Rockwell ba?
Nara, Rockwell.
Oo.
So ayan ha, so mga followers natin, subscribers na nasa abroad, na taga Negros, pwede nyo makontak si ma'am, no? Sa mga gustong bumili ng bahay or uh, lote, yan, ilagay ko po sa screen yung contact number tsaka pangalan niya, no?
Oo.
So i-ano na lang ma'am, bigay mo sa kanya, no?
Okey.
Ah, dyan naman yata yung number tsaka contact number mo, no?
Okey, oo, oo. Okey sir.
Ayan, thank you Ma'am Joyce, no?
Okey, thank you sir.
Ayan, sige, at uh, siguro ngayong week na to, ha, basta maaga na lang tayo, mag-chat lang tayo.
Okey. <chuckles> Oh, sige, sige sir. Sige, sige sir.
Ayan, thank you.
Okey, thank you.
Ayan.
Ma'am, thank you ma'am.
Mm. Ayan. <laughs> Ayan, thank you po mga kasikap, no?
Ba-bye.
At uh, ito nga, dito sa area na to, dito tayo kukuha ng lote, no? Kahit hulugan lang muna kasi wala naman tayong uh, budget pang cash, no? Tapos sabi ni ma'am, pag na once na nabayaran na yung uh, uh, equity o yung down payment, twenty percent daw doon sa price na ibinigay niya, is pwede nang uh, lipatan, no? Pwede nang magtayo ng uh, bahay kahit pa konti-konti. So maraming salamat sa iyong pagsama at uh, God bless sa ating lahat, no? Sana magkatotoo itong uh, pangarap natin na magkaroon ng uh, sariling uh, bahay at lupa. Ayan. Thank you at God bless. Bye-bye.
Sa kabukiran minsan kami ay namisyal. Kasama ko ang aking barkada. Sa isang kubo doon kami ay tumira. At kami ay masayang masaya. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit. Tuwing umaga ay naglalakad-lakad kami. Namasdan ganda ng paligid. Pagsapit nitong dilim, tahimik ang paligid. Mga bituin sa'yo'y nakatitig.
Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit. Oh, la la la, la la la, la la la. Sariwa ang hangin dun sa bukid. Oh, la la la, la la la, la la la. Bibighani ka sa paligid. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit.